Ettam sa kawagalan, iyana na siyudad na Tuguegarao, mami i vura-vura. Ta kalakalangan na gobyerno na, nakuata, egga i agenda na. E number 2, out of her agenda, number 2 i agriculture sector. Ta nakagi nga serbisyong nakikita, serbisyong nadarama, at serbisyong maaasahan. Ladies and gentlemen, Honorable Maila Rosario S. Ting-Que for her message.
Ari ku na kuruga papiduan i ergo tanikamo ngamin nga mga manong ku, uncle, auntie. Iriyaman ku, iriyanang ku nga kusitsero ira. Basta i ammu laman, iga kami taw tarubang nu ngamin sangaw. Ta kaya mi gapa nga kagyan tanikamu nga tuloy-tuloy laman, tuloy-tuloy laman i programa tam, tuloy-tuloy laman yari pangufun na Local Government Unit of Tuguegarao City tanikamu, ta ammu mi i ziga nu. Last week, naging bisita mi i American Embassy personnel, yari Agriculture Department da, anna nangivu tanikami, gatari si manong ku nga Randy, tabi ko, sabi ko, swerte ako kasi kahit papano, meron siya na nasa tabi ko. Ta mas am-ammu na paga i pakawagan na mga farmers ane tanyo. Iga laman niya kanayun ta mangigiya tanyo, di ba? Yatun i kaykayang ku ta totolay ira na Tuguegarao. Tari ta American Embassy, pinekigi da tanikami, kaya da kanu mamuan nu ani yari mga kuruk nga pakawagan na farmers na Tuguegarao City anna probinsya na Cagayan, kaya da mamuan yari challenges nu, kaya da mamuan nu kunasi i suporta nga kukuan na gobyerno. Iga gapa tari si Uncle Andoy. Congratulations! Regional winner tam manin, na-recognize manin si Uncle Andoy as one of the best farmers in Region 2. Man-national ta man, Uncle Andoy? Siyempre gapa. Ipopo tam si Uncle Andoy. So, last week, yari pinagergawa mi, aber laman nga ngamin nga malarabbe taw nga national agencies, anna, siyempre, yari international nga mekigi, nu mangivu da, normally, iga gapa i madattal or madattak nga assistance ta gobyerno para ta totolay tam. So, kusu ivinutan da tanikami, ani epekto na climate change, ani pa yari, Uncle Andoy, ni, nu kunasi i cropping season, kunasi i planting season, kunasi ba talaga i nagiging problema ng farmers. At ang nasabi ni Manong ku, irrigation i tadday nga kaya tam nga matutukan manin nga programa. But nonetheless, kaya ku lang yatun nga ipaammu tanikamu ta, siyempre, ari laman yaw masitsita nu nga meyawa tanikamu I medattal nga uffun no ari yari pwede mi pa ga nga kekergowan nga ahensya ira, kekergowan nga mga tolay nga pwede tam kiddawan ta assistance. So, syempre, yaw, nagafu ta DA, mapabalo kami syempre kani RD, ana kani RD Aquino, ana ta mga taga-DA ira nga never pa po akong tinatanggihan ng DA ng hinihingi ko para sa farmers ng Tuguegarao City. So, ipopo tam i taga-DA ira. Siguro idanan ko ta tsansa sanwan nga magergo batti si Anthony, nabalin nga na, Councilor-elect Anthony Tuddao, ana syempre si Lunel Darwin Urani. Madaming nagtataka ba't parati kong kasama ang kapulisan. Kasi hand in hand po dapat tayo, peace and order and progress na Tuguegarao City and safety na ngamin nga tolay, imawak tam. Kaya po parati pag sinasabi kong may mga okasyon ako, may mga events ako, dapat nandun ang COP. Kasi kaya ko nga maginnano mismo no ani ri kaya da nga i-assure ta nikamu, ani nga programa i kaya da iadde ta nikamu, ani ri uffun gapa ana suporta nga meyawa na totolay ira ta kapulisan, tapenu sittam ngamin mas nakakasta i adyanan tam. So, yari laman, giriyaman ku, giriyanan ku, mapabalo na ta aya ana suporta nga niyawa nu tanyo ta eleksyon. Hindi po biro yung 10,300 votes na lamang ko. Alam ko, kasama kayo mga farmers doon. Yari, kaya na siguro, ma'am, ituloy tam lapa yari gita na ginangwa tam ta dadda ani nga fish pond. No sini maya nga mapa-schedule gapa ta equipment mi nga maggangwa ta fish pond no manguffun i LGU Tuguegarao ta nikamu. Ana, syempre, yari pinagergoan, ani pa ga pinagergoan tam, Uncle Andoy, gani kigitam tari e, ari laman fish pond e. Ay, tuloy-tuloy mi yari pangiyawa sangaw lapa ta livestock. Livestock pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Dispersal program na city government, yari mga buffalo, niyawa mi last year. Every year, mangyawa tam e. O, swine mabi. Pagergowan tam sangaw yari ta swine. Kasi yun yung sinasabi namin, ang mahal daw ng live weight ngayon ng baboy. Kasi ale yari industriya na swine, eh, medyo
naapektuhan.
Nalumak, ani, nagbaba. So, pagergoan mi ni Ma'am Vangie sangaw yari da Uncle Andoy, alangan naman panay farming laman nga corn at saka rice. Tapos, syempre, yari high crops, high value crops tam. Mawak siguro talagang i-amp up pa natin para sa mga palengke ni. So, yari laman, wara gira, mapabalo na, yawa ku gapa i Pakoyan, siyempre, kani Lieutenant Colonel Darwin Urani, ta kaya ku. Alam niyo, ang sinasabi ko sa lahat parati ito. Kanina, naggiraw kami ta turnover ceremony na PNP chief nga bagu. Nekigi ni Presidente Bongbong Marcos nga dapat may shared responsibility. Gari mi pa gayatun kaykayan ta nikamu. Na megafuna ngana mayor, kinigian na yatun. Ari ku makaya nga tatadday ku mawak i tolay ira na Tuguegarao, mangufun gapa ta gobyerno, tapenu nakakasta i adyanan tam lagu nga kakagian tam ngamin. So it's a shared responsibility. No ani i responsibilidad na gobyerno, kuam mi gapa, pero sitam nga mga tolay na Tuguegaraoeños, pati Cagayanos, iga gapa i responsibilidad tam nga mangufun ta programa na gobyerno, tapenu duwa nga adyanan i mapakasta tam. Si Tatay Egay, Governor-elect Aglipay, duwa i talagang priority programs na. Agrikultura po yung isa. So excited na excited ako, hintayin ko siyang umuwi dahil mas mapapalakas ang agriculture sector na naman ng Tuguegarao City dahil i nakaitubang nga napili tam nga gobernador, dati na ngana ikakaryaw, agriculture ang kanyang priority sa mga programa niya. So, yari laman, mabalo ta nikamu ngamin ta aya ana suporta, tuloy-tuloy lang po ang trabaho ng lokal na pamahalaan ng Tuguegarao City para sa ating mga kababayan dito, lalong-lalo na ho sa inyong mga farmers natin. Maraming salamat.
Mabalo, Mayor, ettam tunugan agalan gapa i baka igagapa i vuruvura na as far as peace and order is concerned. Ettam agalan.
Magandang umaga sa ating lahat. Isang magandang palakpak naman sa ating magandang mayor. So, wala akong alam sa farming eh. No? Pero ang alam ko, magagaling ang farmers ng Tuguegarao City. And alam nyo, napakaswerte talaga ng leadership ng ating mayor ngayon. Kasi to tell you, nagbigay na naman si Mayor sa amin ng dalawang sasakyan ng patrol car, no? Catering the whole city. Palakpakan natin si Mayor, no? Nakita niyo naman yung continuous effort ni Ma'am to the best development na kaya niya ibigay dito sa Tuguegarao City. Not only sa PNP, not only sa other law enforcement agencies. Nakikita naman natin in all aspects, si Ma'am ay isang Wonder Woman. So sa akin lang naman, through her continuous guidance, lagi niyang sinasabi sa akin na gusto niya peaceful ang Tuguegarao. Nakita niyo naman, throughout my 7 months, 8 months na pagiging hepe, wala tayong shooting incident sa buong Tuguegarao City.
May mga nagnanakaw, hindi natin maiwasan yung mga ibang kaso na nangyayari dito sa Tuguegarao, lalo na yung last carnapping natin na kung saan yung suspect eh namatay sa Rizal, Kalinga. So ganun kami mag-follow up. Hindi namin nahayaan na may ginagawa silang kababalaghan at hindi maganda dito sa ating syudad. And majority sa ating mga suspect ay hindi po taga dito. Kayong mga farmers, napakarami ninyo. You are composing at least 70% of the total working people dito sa city. So yung 70% na yan, sa libo-libo niyong magkakasama, napakalaking impormasyon ang pwede niyong ibigay sa amin. Dahil madaling araw pa lang, gising na kayo. Kayo yung pinakaunang marites bawat araw-araw. So, ang hinihiling ko sana yung pagiging marites ninyo makabigay ng tulong para mabigyan kami ng mga impormasyon, lalong-lalo na sa mga criminality na nangyayari dito sa Tuguegarao City. Huwag na kayong magtago ng impormasyon dahil hindi namin kayo kayang tulungan pag walang shared responsibility na sinasabi nating mayor. Tama po ba? Katulad ng ating TODA, kasama natin yan. Sila ang mga nagbibigay ng mga impormasyon. Sila ang mga nakakatulong para masugpo namin yung mga fleeing criminals. Katulad nung may nagsaksakan, nahuli namin through the effort ng isang tricycle driver, na-locate natin yung suspect na hindi rin taga dito. Ganon din dun sa mga robbery na nangyari dito. Through their effort sa ating mga presidente ng TODA, meron kaming collaboration. Sana ganon din sa ating mga farmers. Tandaan ninyo, pag masarap ang inyong harvest, unang-una, meron kayong magandang trabaho. Pangalawa, busog ang tao. Ibig sabihin niyan, satisfied ang lahat. Walang mag-iisip ng masama. So tandaan nyo, kahit ang aso, kahit gaano kabait yan, pag gutom yan, anong ginagawa? Nangangagat. So kayo ang aming bread and butter, part ng peace and order. Sa inyong kasipagan, sa tamang nutrition, ang gusto ng Pilipinas, ligtas tayong lahat. Thank you.
Diyos mabalo, Sir Ronnie and Sir Tuddao, barangay captains, and konsehales. Thank you very much. Now we will proceed to our distribution proper.